Yan guys, isang magandang araw sa ating lahat. So welcome back sa ating channel. For videos for today guys ay mag-harvest tayo ng ano o mamimitas tayo ng prutas. Is a wild kind of fruits po ito guys na matatagpuan dito sa barangay Culasian. So actually hindi ko lang sure kung sa ibang lugar nabubuhay ito at saka kung ano yung tawag ninyo sa prutas na to. Green naman siya kapag ilaw, kapag ano na siya, kapag hinog na is orange. Ang tawag dito sa kanila guys ay sa native language dito ay kuresoum. So kapag sobrang hinog na siya, matamis. At the same time kapag may mga part kasi na iba na medyo maasim siya. So hopefully itong yung nakatanim dito sa ano sa lupa ko ay matamis. So napakaraming bunga guys, and then mayroon siyang mga katabing ano wild na langka. Ang tawag naman dito ay badak. Pero maliliit pa siya yung kanyang bunga. So napakarami. So abangan natin guys sa susunod na pag-harvest na itong wild langka na tawag na ay badak. So ano to, maliliit lang. And then yung ating ano, kuresoum. Ito guys, so ang laking puno. Napakarami niyang bunga. Ayan, sa taas. Tuloy yung pinsan ko nandun na sa taas. So mamimitas tayo guys. At kung alam nyo guys kung ano ang pangalan ng prutas nito dyan sa inyo, pwede po kayong mag-comment kung anong tawag dyan sa inyo at kung nabubuhay din ito dyan sa lugar ninyo. So yan guys, dito na tayo sa taas ng ano, ng puno ng prutas. So ito na po yung kanyang bunga. Maliliit lang guys, para siyang kamatis. Ito yung hilaw na ano uri. So ubod ng asim yan guys. So abangan nyo yan guys, yung pag-harvest natin ng mga prutas na iba't ibang uri ng wild fruits dito sa lugar namin. So napakarami guys by ano August. So marami na po yung ano, boom na po yung hinog nun. So makikita nyo guys yung mga exotic fruit dito sa na matatagpuan lamang dito sa Palawan. Yan yung mga dilaw na bunga niya, yung mga hinog na. Ayan. Ito. Ayun pa sa ibaba. Napakarami guys, mga dilaw-dilaw. So manguha tayo, ang taas. Oh. Ayun yung baba. Ayun oh. So ito, ay ito pala sa likod ko, marami. Ayan. So ano lang tayo, ingat-ingat lang dahil madulas po. Kakatapos lang ng ulan dito sa amin. Ayan. So ito guys, hindi pa talaga yung pinaka hinog niya. Itong isa.
Ito. So kinakain to siya guys ng mga ano dito sa amin. Mga squirrel. And then yung ano guys, yung parang squirrel na malaki yung mata. Ito yung hinog. Mukhang sarap niya, oh. Kinis na kinis. Ayan guys, titikman natin. Fresh na fresh. Kapipitas lang po. Sana matamis. Matamis. Matamis pero yung mukha mo mukhang asim na asim. Done. <laughs> Tamis guys. So kung alam nyo guys kung anong tawag dito sa prutas na to dyan sa inyong lugar, pwede po kayo mag-comment guys. Uy, kadami na. <laughs> Sa pinsan ko dun sa taas guys, oh, isang plastic bag na oh. Dami na nakuha niya. So yun guys, thank you so much pala sa patuloy na suporta ninyo sa ating vlog. So, don't forget to like, share, and subscribe to my channel po. So, and then guys, ano, maraming salamat din pala sa patuloy ninyong suporta doon sa aming page sa Kabiyagan Tayo Handicraft Trading. So napakaraming tulong po. Napakalaking tulong po yung suporta ninyo sa pag-follow ninyo sa aming page, sa pag-order ng aming product. So thank you so much guys sa patuloy ninyong suporta. So dahil po sa pag-purchase ninyo ng every product is napakarami pong nakikinabang na mga katutubo natin na gumagawa ng mga handicrafts. So yan guys, ito po. Tamis talaga. Matamis siya. Kasi mayroong naghahatid minsan, dumaan na last time dun sa bahay, may nagbinta nitong prutas na to. Ang asim, ang hirap <laughs> lunukin. Grabe talaga, para siyang kamyas. Pero ito ang tamis. Para siyang, ang lasa niya ay, saan mo ba maikumpara? Sampalok. Perfect sample niya. Eh, para siyang sampalok na hinog. Ang tamis.
Yan guys. Aakyat tayo sa dulo-dulo. So ito yung bunga. Finally may naroon tayong nakita na medyo maabot-abot lang. So ayan o. Pipitasin natin. Ang ginawa ko lang din talaga dito guys sa taas ay mag-camera-camera lang. <laughs> Video-video. Ang nag-harvest talaga yung pinsan ko. Ayun o. Ayun. May isang plastic na siya. Guys, yung pinsan ko na malupit. Ang dami na guys. Sa isang plastic bag na oh. Parang unggoy-unggoy na yan guys. Hawak lang dan ah.